Hindi muna ako magluluto ngayon kasi kukunin ko na yung pangalawang sahod ko sa Facebook. At sa mga oras nga na yan, iniisip ko na kung anong bibilhin ko. Una ko nga nakita itong mga gitara. Gusto ko nga bumili niyan kaso naalala ko, boses baka pala ako. Nadaanan ko na din pala itong mga bagong O O T D. Ang forma nga ng mga nakadisplay kasi malapit na mag-summer. Gusto ko nga bilhin to kaso medyo mahal pa. Nadaanan ko na din pala itong mga bisikleta. Gusto ko sanang bumili kaso pag-iisipan ko pa ng isang daang beses bago kita bilhin. Karating ko nga kung saan ako magwi-withdraw, pinag-iisipan ko pa rin kung bibilhin ko yung mga nakita ko kanina. Shoutout na din pala kay ate kasi nakilala niya ako kahit nakasombrero ako tsaka face mask. Pag pala nagwi-withdraw ako dito, binibilang ko pa din kasi may trust issue ako. Hindi rin ako mabilis magtiwala. Kaya iilan lang din yung mga kaibigan ko na pinagkakatiwalaan ko. Inverter din kasi ako. Charot! Introvert pala yon. Inuna ko na muna palang bilhin yung needs ko bago yung wants. Kaya kumuha na muna ako ng medyas. Kasi naman butas ng iba ko medyas. Tapos minsan hindi pa pantay yung sinusuot ko. Pero di naman halata. Cute nga nang nakita akong damit. Kaso nga lang baka magmukha akong pakwan doon. Nilapitan ko na din pala yung mga staff. Kasi naman kanina ko pa naririnig yung pangalan ko na pinagkukwentuhan nila ako. Kaya lang mukhang nahihiya sila. Kaya ako na yung lumapit. Hindi daw sila pwede mag-cellphone sa trabaho nila. Kaya sabi ko, sama ka na lang sa vlog. Pagtanggal ko pa nga sa face mask ko, narinig ko pa sila. Sabi nila, kasanting na pala talaga ni nga nakinig ang personal. Sa mga kapampangan dyan, comment nyo nga kung anong sinabi nila. Baka binibenta na nila ako dito.
Charot.
D M mo pala ako ate sa I G para masend ko yung picture natin. Kumuha na din pala ako ng underwear. Isa na lang kasi yung matino doon.
Isa. Lahat.
Lahat butas na. Charot! Sunod nga na pinuntahan ko itong mga sapatos. Matagal ko nang napapanaginipan to mga guys. At habang nagtitingin pa nga ako dito, nakita ko pa yung kaibigan ko. Nahuli ko pa siyang may kadate. Charot! Kaibigan daw niya yan.
Ang
Saya nga namin dyan kasi last kita pa namin bago mag-pandemic. Tapos sabi ko sa kanya, mag-hi ka kasi nagva-vlog ako.
ang kas
Dami nga niyang kwento sa akin dyan. So bawal daw sabihin. Tawang-tawa nga kami dyan. Kasi nung isang araw nag one v one kami sa Crossfire, natalo niya ako. Pagkatapos nga nung kwentuhan namin, sinukat ko na tong gustong gusto kong sapatos. Matagal ko nang gusto to. Pero syempre mas gusto kita. Charot! Habang tinitingnan ko nga yung sapatos, sobrang ganda mo. Ay! Sobrang ganda pala talaga ng sapatos. Parang gusto ko na siyang iuwi. Kaso nga lang mas nagmahal siya ngayon. Kaya pag-iisipan ko muna ng tatlong beses kung bibilhin kita. Naglibot-libot na muna pala ako para may mabili akong reward sa sarili ko kahit wala akong nagawan tama. Hindi ko nga alam ba't dinala ko ng mga paa ko dito sa mga appliances. Bigla ko kasi naalala si mama sa washing machine. Kasi naman araw-araw ko siyang nakikita na naglalaba. Nasira daw yung washing machine na ginagamit niya. Nag-iipon nga daw siya panggawa doon sa washing machine. Gusto ko sana siyang bilhan ngayon. Kaso nga lang nagulat ako sa mga presyo. Bigla tuloy ako na high blood.
bigla
Bigla ako nahimatay. Pero bumangon ako kasi mangungutang tayo. Charot! Sa mga oras nga na yan, pinag-iisipan ko talaga kung bibilhin ko to.
at
Di na nga ako nagdalawang isip. Binili ko na yung washing machine na yan.
kasus nagtos
Susunod ko na lang bibilhin yung sapatos. Pahinga na muna pala ako dito kung saan nakaupo si Lola.
gin
Naya ko nga yung post niya kasi mukhang nakaka-relax. At totoo nga ang balita, nakaka-relax nga yung gantong pag-upo. Para ka rin pumunta sa Boracay.
Charot. Habang naghihintay nga ako dito, nilabas na yung washing machine na gusto namin. Sigurado ako matutuwa yun si mama. Kasi naman may bago siyang washing machine. Hindi na rin siya magkukusot. Nasira na kasi yung binigay ni ate na washing machine sa kanya. Nasa four years na din kasi yon kaya nasira na. Ginamit ko na lang din pala yung card ko dito. Kasi nagkulang yung winidraw ko kanina. Nagulat pa nga ako dito, kala ko may dalawang tao sa loob. Tinawagan ko na din pala yung kuya ko. Kasi nag-commute lang kami kanina para maiuwi na namin tong washing machine ni mama. Natutuwa pa nga ako dyan. Kasi pinapanood daw nila kuya yung mga vlog ko. Kaya sana ma-shoutout ko daw sila sa vlog. Pagka-uwi ko nga, tuwang-tuwa si mama. Hindi na daw siya mahihirapan maglaba. Gusto nga daw niya umiyak kaso walang lumalabas na luha. Charot! Sabi ko nga sa kanya, i-unbox na natin tong washing machine para makita na niya kung gaano kaganda yung binili ko sa kanya. Ang dami nga drama ni mama dyan, parang nanood ka rin ng drama-rama sa hapon kung pakikinggan niyo lang. Pero syempre, masaya pa din naman ako kahit hindi ko nabili yung gusto kong sapatos kanina.